Bilang may maraming alam sa mga isyu ng mga nasa grassroots level ng rehiyon, isinusulong ngayon sa BTA Parliament na gawing batas ang regular consultation sa mga civil society organization sa Bangsamoro Region. Panukala ito ni Member of Parliament Abdul Basit Benito. Nitong Miyerkules, nagsagawa ng public consultation para sa panukalang Bangsamoro Civil Society Organizations Engagement Act of 2025. Kabilang sa mga lumahok sa aktibidad ay ang CSO sa larangan ng human rights advocates, kababaihan, kabataan, development workers, youth leaders at iba pang mga peace builders. Nilalayon ng panukalang batas sa bago magpasa ng mga batas ang BTA Parliament ay dapat munang marinig o konsultahin ang mga civil society organizations. Dagdag ni Benito, ang mga CSO kasi ang mas may alam sa totoong nangyayari sa mga grassroots level at bilang totoong representasyon at tinig ng bawat komunidad sa rehiyon. Isa rin sa mga tinalakay sa public consultation ay ang reallocation ng pitong mga parliamentary seats ng Sulu. Nais malaman ni Benito ang pananaw ng mga civil society organization hinggil dito.
That no law should be crafted without the input of those who work closest with the people. You, our partners from grassroots and advocacy sectors, bring the insight and realities that we in Parliament must listen to.
Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.